Sa muling pagsulpot ng unang biyaya na tinatawag na bukang liwayway, masisilayan ang kapaligiran matapos ang ilang oras na pagkahimlay, bago simulan ang maghapon sa hindi maiiwasang hamon ng buhay, magdidikit ang mga palad upang sa Panginoon ay magbigay pugay. Ang amang uhaw sa pagmamahal mula sa sariling dugo't laman, munting sorpresa ang naisip para ilaan sa maliit na hapagkainan. At nang makarinig ng yapak, binalot ng kasabikan ang buong katawan, sa pagkakataong masilayan ang ngiti ng anak na hindi pa napagmasdan. Galak na ibinungad ay naglaho, nang handog ay di man lang nagalaw. Di binigyan ng pansin kahit ang mainit-init na paboritong lugaw. Di nakamit ang kapatawaran na matagal nang hiniling sa bulalakaw. Bakas pa rin ang kirot na nakabaon dulot ng nakaraan na kay panglaw. Dahil abala sa pagtitig ay hindi napansin ang luhang nangungumpisal, habag ang naramdaman sa babaeng pinagkalooban ng kasal, tila isang bato na nagpabigat sa dibdib na hindi matanggal-tanggal. Tagos sa pusong paglapat ng mga labi ang inalay na tanging naging pang-usal. Lulan ng antigong motorsiklo na pinamahayan ng di mabilang na kalawang, lumipad ang isipan na nagmuni-muni sa maraming bagay na parang hibang. Magulong diwa ang naranasan dulot ng mga pasakit na may anghang. Kaya puso'y kumakabog habang pinagmamasdan ng maalong pangpang. Umaasa sa pagdating ng panahon na ang lahat ng hinagpis ay mapaparam. Kahit walang katiyakan ng mga plano, bunga ng liwanag na malamlam. Pagkabigong gampanan ng responsibilidad, ina niya ay sikmurang kumakalam. Multo ng pahina ng nakaraan ay waring isinulat sa masalimuot na liham.
Nagsimula sa obrang pinaghirapan ngunit di nabigyan kahit kaunting parangal. Gagapatak ang baryang kinikita na dinaig pa ang magbubuting mangangalakal. Ikubli man ang mulat na kalangitan at tanggalin ang lahat ng dangal. Ang pinaghirapang isinulat ay patuloy ilalako kahit sabihin panhangal. Nakadungaw sa maaliwalas na himpapawid ang mapuputing ulap na tila kumakaway. Animoy sinasalo naman ng hangin ang luhang dulot ng pagkalumbay. Habang hindi mapakali ang pagal na pagal, ang hiram na katawang lupa ay nakalupaypay. Dahil sa bilis ng paggalaw ng talukap ay muling naglaro ang kapalaran ng binawi ang isang buhay. Sa isang pitik ng tadhana nagbago ang takbo ng magulong kapalaran. Nakawala sa mundong puno ng dalamhati sa pamamagitan ng kamatayan. Pagmamahal na kay tagal hinintay nakamit dulot ng hindi inaasahan. Ngunit paano makikita ng mapungay na mata kung ataol na ang kanlungan? Mabilis na naghalinhinan ng gabi at araw matapos na may pumanaw. Ang babasahing isinumpa noon ngayo'y biyaya na naghatid ng tanglaw. Nagtamasa ng malaking halaga ang supling na dati sa ama ay nambulyaw. Kapalit ay di malilimutang pagsisisi na kailanman ay hindi na malulusaw.